Ayan po mga kapatid, dito naman po tayo magbigay ng reaksyon sa Danjoy. Na-miss ko lang po ang Danjoy na sana po ay tuloy-tuloy lang at hanggat ngayon po nga wala pang tayong napapanood na episode ng Danjoy at okay lang naman at tayo po ay magbibigay lang ng pugay sa Danjoy at babatiin na lang natin po ang mga tag Danjoy dyan. Happy, happy New Year po sa Danjoy na sana po ang pagpasok ng bagong taon po, ang Danjoy po ay mawala na, maalis-alis na po yung mga basher ng Danjoy. <laughs> Ayan, Happy New Year po sa Danjoy. Ayan, at tuloy-tuloy lang po ang panunood natin dito po sa Danjoy na talaga nga naman po ay patuloy na pong nagpapakilig at talagang dito po natin na nalalaman po yung mga sweet moment nila ni Dan, ni Joy at ni Dan. <laughs> At ito nga po at binalikan ko po yung kanilang video na ito nga po ay nag-promise na si Kalingap Dan na kahit ano daw mangyari ay hindi na siya titingin sa ibang babae at hindi na siya naa-attract at kundi si Joy lang. Ayan, di ba? At iintayin niya talaga si Joy. Yun po ang napakaganda. At napanood nga natin na sinabi ni Dan na wala siyang babalikan. At ang mahalaga ay yung kanyang si Joy Diwata, di ba? Ayun lang at po dito ang ating inaabangan na kung ano po ang mangyari ay doon lang po tayo at wag tayo natin pong pipilitin kung hindi naman pwede. Sabi nga, hindi pipilitin ang, ayo ano tawag doon, yung bubukol, ano yun? <laughs> Hindi ako marunong. Ayun, sabi ni Ate Bini, hindi daw uukol at hindi daw bubukol. Yan, hindi ko po yan maano. Kaya sabi ko nga ay hintay-hintay lang tayo kung ano ang mangyari. Ang sabi nga ni Ate Benny, hindi daw, hindi uukol, hindi bubukol. Ayan, ayan, sabi ko, ayan. Kaya hintay lang tayo kung ano po ang kalalabasan, kung ano po ang, hanggang doon lang po tayo ay huwag tayo masyadong mag-speak na talagang darating at sila na, ganyan, magpapakasal na. Ay, huwag naman po na dahil po ay sa bawat oras, bawat minuto ay may nagbabago po yan. Kaya yan po ang panganghawakan natin. Ano mga kapatid? At sana po ay suportahan na lang natin dahil alam natin na ang love team ay love team. Huwag po natin to seryosohin, huwag tayong makikipag-away dahil yan po ay hindi maganda. At nakakaalis pa talaga ng stress lang tayo na yung pag-good vibes lang po, di ba? Kaya abang-abangan na lang natin kung ano po ang mangyayari dito sa Danjoy. At siyempre, suportahan natin po ang mga love team ni Kalingap Rab dahil po iyan ay Diyan kumukuha ng pantulong. Ang napakahalaga po at lalong-lalo na po yung suporta natin dito sa Kalingap, kila Kuya Val Santos Matubang, kila Ate Edna at kila Kalingap Rab. At siyempre naman po pala, ay alam niyo po pala, I'm very sorry dito kay Jaq na nakakalimutan ko po talaga, Jaq, dahil <laughs> suportahan natin po si Jaq Tapia. Ayan po. Na lagi ko po yan nakakalimutan. Mayroon po ako sabi ko, ay nakalimutan, sorry, sorry ha. Inaanak ko na si Jaq Tapia. Yan po ay suportahan na natin na alam niyo po ay very proud po ako kay Jaq Tapia dahil nandyan po 100% po yung suporta niya kay Kalingap Rab na talaga pong nandyan siya kahit anong ibinaba si Kalingap Rab, minumura si Kalingap Rab, wala po siyang nasasabi. Kaya po dito po ay hangang-hanga po talaga ako kay Jaq na nandyan lang po siya nagsusuporta na hindi siya nakikialam sa mga basher. Kung ano man ang mga basher ay inaayaan niya. At believe talaga din ako dito kay Kalingap Rab na minura na lahat ng paratang nandiyan na. Pero po si Kalingap Rab ay hindi man lang po siya sumasagot. Kaya so proud po talaga kay Kalingap Rab at kay Jaq, Miss Tapia. Kaya alam nyo, ito yung dapat natin suportahan na kahit anong pambabas natin dito kay Kalingap Rab ay wala silang nasasabi sa mga viewers, sa mga basher, inaayaan lang po nila. Dapat ganito po ang tularan na kagaya po ni Kalingap Rab na wag po na nakiki sagutan sa mga basher. Kaya kahit man anong ipukol po dito kay Kalingap Rab, paratang talaga pong hindi siya sumasagot. Kaya so proud na tuloy-tuloy mo lang, Kalingap Rab, ang iyong ginagawa dahil napakabuti mo na tayo po ay tumutulong sa ating mga kababayan. At so, yun nga po yung narinig ko nga sa live mo na ikaw ay babalik na sa charity. Napakaganda yung naisip mo na talagang kung saan tayo nagsimula doon lang dahil ang alam nyo naman, minsan ang love team kasi ang daming mga basher talaga na yung bang instead na sumuporta na lang ay siyempre kanya-kanya po yan idolo, ay doon po yan nagsisimula yung bangayan. Kaya napakaganda po yung sinabi mo, Kalingap Rab, na babalik ka na sa pagcha-charity. Yun ay talagang marami pong natutuwa, lalo na noon na nag-uumpisa tayo na tumutulong, na kayo nag scout na nung binata ka pa, na kasama-sama mo pa si Jaq noon, ay tuwang-tuwa po dahil para lang kayong naglalaro. Kaya po ay suportahan na lang natin po ang Danjoy.
Lalong-lalo na po si Kalingap Rab. At siyempre naman po ay suportahan natin po ito si Jackie na Miss Tapia po at nandiyan po, I'm very proud po na nandiyan po siya, 100% po yung suporta niya dito kay Kalingap Rab. Ganyan po talaga ang mag-asawa, nagtutulungan at nagsusuportahan, hindi po yung nang-aaway <laughs> ng mga basher diyan. Ah, 'di ba? Kaya yung ganito po dapat na maibas, tahimik ka lang, 'wag ka na lang sumagot kung sa inaakala mo pong may mali. Ang napakaganda lang pong ano word doon na sa mga maling nagagawa minsan ay napakagandang word ay, "Pasensya na po kayo na nagkamali ako, next time hindi na mauulit." Yun na po ang napaka-magical na word. Kaya sana po sa lahat po na mga nagcha-charity, yung mga charity vlogger, na mga kalinga partner, kung nababash po tayo ay 'wag na po tayong lumaban dahil wala naman po tayong magagawa kung talagang ayaw sa atin ng mga viewers o mga basher, wala po tayong magagawa. Hindi po natin mapipilit na gustuhin tayo. Ang mahalaga po yung may gusto lang sa atin at pasalamatan pa rin natin po ang mga basher dahil iyan ay views din. <laughs> Nagbibigay din po yan ng views sa atin at diyan tayo nakikilala dahil sa pangba-bash nila. Ano, ganyan lang po mga kapatid at marami pong salamat talaga dito sa mga nangba-bash dahil kasi po 'di ba lagi ko sinasabi sa inyo, ang basher dalawa lang 'yan. May basher na below the belt at may basher din po na itinatama po kung ano yung nakikita nilang mali sa atin, 'di ba? Kaya po mga kapatid dito po sa Danjoy na sila po ay todo-todong nai-bash, hayaan na lang natin, gayahin natin si Joy na patawa-tawa lang at si Kalingap Rab nga kung naba-bash, eh, sabi nila hayaan na lang at iyon po ang kaligayahan nila at si Kalingap Dan, ayan, 'di ba? Sunod-sunod ang mga basher at saka hindi na po alam mo po dito sa social media mga kapatid, hindi natin po na mapigilan ang pangba-bash nila. Di natin mapipigilan kung ano po yung opinyon ng ating mga viewers, opinyon nila yan, respetuhin natin. At talaga napakaimportante po ang viewers sa atin kung tayo po ay may ginagawang video, sila po ang nanonood. Kung tayo po ay magagalit sa mga viewers, mga kapatid, sino po ang manonood sa atin, 'di ba? 'Di ba? Kaya tsunga-tsunga lang po yun yung hindi ko kayo kailangan at ipagba-block ko kayo mga <laughs> Ang para sa akin po mga kapatid, ang mga viewers pahalagaan natin, ano man po, basher man po sila, ay pahalagaan po 'yon. Dahil po sila ay nagbibigay sa atin ng revenue. Sila po yung talagang matatalino at nakikita nila kung ano po diyan ang mga nasasabi natin sa ating mga ginagawang vlog, di ba? Kaya alam niyo po, mga kapatid, sa akin, the best po ang mga viewers. Basher man sila o yung nagmamahal sila sa atin, ang mahalaga po, pakisamahan natin. Ako natuto na, ang basher sa akin ay mani na lang. <laughs> Di na po ako ay balat sibuyas. Ayan. Kaya mga kapatid, ayan, suportahan na lang natin po ang Danjoy na sana po ay tuloy-tuloy lang po tayong magpasaya at yung good vibes na lang at iwasan na natin po ang mga stress. At Happy New Year po sa inyong lahat at Happy New Year. Happy New Year po dito sa Danjoy Kilig Overload. Thank you so much, Miss Bupel. Thank you so much at suportahan po natin ang mga lahat ng mga sabiyos po, lalong-lalo na po sila Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, ay Kalingap Rab, at si Miss Jaq po talaga, nakakalimutan kita. I'm very sorry, inaanak. <laughs> Ay, mama, alam mo naman si Ninang mo at talagang malilimutin na. Ayan. Marami pong salamat at dito na lang po na mga kapatid, Happy New Year po sa inyong lahat at sana po mag-iingat kayo mamayang gabi at putukan na po dyan sa Pilipinas at mag-iingat po kayo para hindi po tayo ay magkaroon ng disgrasya. Ayan, maraming salamat. We love you so much at good vibes na lang po tayo ngayong pagsapit ng 2025. Goodbye, my love. Mga viewers kong nagmamahal, itapon natin na po yung mga hindi magaganda ngayong 2025. Maraming salamat. Bye-bye. We love you so much. Mag-iingat po kayo at mga viewers ng nagmamahal kay Malou Delos Santos, mag-iingat kayo po. At Bufil, Cel TV PH at Banat Bag 6, happy, happy New Year sa inyong lahat at sa aking mga viewers na talagang nagmamahal kay Malou Delos Santos. Happy, Happy New Year. At sa mga bago kong kaibigan, please subscribe po yung hindi nyo pa kayo nakaka-subscribe po kay Malou Delos Santos. Please po, isubscribe nyo na at isa kayo sa mga nakakatulong po kay Malou Delos Santos. Maraming salamat po. Bye-bye. We love you.